Ayan mga kadyang, good morning, have a nice day. Welcome to my channel. Ayan mga kadyang, nandito tayo sa mga suki natin. Ayan, ito pa yung nakuha natin, kinulikta natin dun sa kantin. Ayan, punta tayo dito sa mga suki natin. Punta natin yung mga suki natin dyan, saka dun, saka kabila dun. Ayan, let's go. Dapat sisitahin natin yung mga kalakal dyan. <laughs> Ayan, mga MP, meron pa doon, kunin mo na. Okay. Ayan, baka tanggalin natin yung ano, laman, may laman pa. Mga plastic, kabayan, mga plastic po dyan. Dahil na. Hindi, naubos na. Ayan, kabayan natin. Kabayan, kukunin lang yan, mga bakal eh. Mga bakal lang. Ayan to, may mga bote dito, mga buboy eh. Ha? Oh, okay pa siya. Siyempre, kung ijadyang talaga, yun ang presyo. Pero kung sa mga buy and sell, hindi, okay lang, kukuha na ako lang. Sige, okay na, okay na. Oh, mga kadyang, dito tayo sa mga suki natin. Ayan ang mga suki natin. Ito.
Yung ganito, boss, is bakal din ang ano niyan.
Ah, oh, bakal pag hindi tinanggal yung ano, yung may bearing kasi yan sa gitna eh.
Bakal din ang timbang niyan.
Bearing. So,
Ito, ano mo nga yan?
may mga ano, mga kalakal.
Huwag yan.
Ito pa, ayan, mga kalakal ni madam. Ayan. Punta tayo dun sa dulo. Meron pa tayo suki dyan sa dulo. Ayan.
Eh, ano, huwag ka makialam.
Diyan mo lang, diyan mo lang, bossing. Diyan mo lang muna, bossing. Ah? May binta na? Patay. Ito. Ay, sorry. Ang dami. Mga sari-sari plastic. Yan, may kalan. Ayan, mga suki natin dito. Ayan, mga kadyang, nandun yung sidecar natin. Antayin natin yung suki natin dito. Ayan. Di pa tayo puno. Wala pa kalahati yung karga natin. Ayan. Punta tayo dito. Ayan. Antayin natin yung suki natin. Baka may mga kalakal na siya. Ayan, yung mainit na mga kadyang. Makulimlim naman kasi may bagyo ngayon. <laughs> May bagyo. Kaya medyo makulimlim yung panahon natin.
Sana sa dagat na lang dumaan yan. Huwag na sa kalupaan. Di ba mga kadyang? Ay, ibibenta mo na? Sige. Ayan, may washing sila. Ay, dryer. Dryer lang. Saan yung takip nito, madam? May takip pa ito? Wala na talaga yung takip. Putol pala ako. Ayan, dami natin yung kalakal, mga karton. Yung mga plastic. Ano natin? Ano natin ito? Salpak natin. Yeah. Ah, salamat din. Ayan, sakay natin sa sidecar natin. Ayun natin ito sa sidecar. Oh, ang ganda ng pusa. Ang ganda ng pusa mga kadyang. Ito, yan, takot. <laughs> May pula. Ang ganda. Ay, mga <laughs> takot. Ayan natin. Sali natin mga kadyang. Sali natin. Karton na lang, karton na lang kukunin natin doon. Ay, bossing, nandito ka pala. <laughs> Papunta ako doon. Papunta na ako doon kasi dito na ako eh. Papunta na ako doon eh. Oo. Okay, bossing. Ito rin natin karton. Ayan mga kadyang, yung panahon natin. Oh. Yaring araw, sumisilip lang. Maulap tayo ngayon, maulap. At panay ang ano, ulan-ulan. Eh, sa mga panahon. May bagyo. Sana hindi dumaan dito. <laughs> Sa dagat na mga kadyang. Ayan. Kunin natin itong karton. Ayan mga kadyang. Let's go. Doon tayo sa kabilang street naman doon. Ah, dito pala. Dito sa street, sa kabilang street. Ayan, hindi pa pala natin naikutan dyan. Meron din tayo suki dyan. Ayan mga kadyang, papunta tayo doon sa kabilang street. Ayan, tapos na tayo dito, doon, tapos doon sa kabila. Doon tayo, sa kabila tayo. Kabilang highway tayo. Ayan, sa kabilang main road. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. At suyurin natin yung mga suki natin. <laughs> Let's go. Okay.
Ito kasi, sugatan ako ng ano. No. Ito, mga bote. Mga kadyang, mga bote, plastic ito. Ito tayo dyan mga kadyang, may mga suki tayo dyan. Saka doon, yan, sa dulo na yan dyan, mga street na yan dyan, marami tayong suki dyan. Yan, let's go mga kadyang. At suyurin na natin to. Mainit na kasi. <laughs> Yan, let's go. Ito mga kalan, mga kalan, kalan. Tanggalin natin yung hose. Matigas. Ayan, mga kalan, mga kalan. Ito mga lata karton. Yes, si Suki. Suki, tanggalin natin yung hose nito, Suki. Oo, tanggalin ko yung hose. Ito, pipiliin natin ito, mga ganito, hindi ako kukuha. Itabi mo na yung hose. Yung may mga kulay lang, yung mga kulay lang. Yan. Yan. Ito yung mga puti ko, pwede yan, mga puti. Ang dami kalakal ni Busing. Yan, suki natin dito. Yan. Yan, si Boboy, yung nagbantay din. Oh. Yan, may kalakal din siya. Ilan to, be? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
No, no, wait lang!
12, 13, 14, 15, 16. Ay, ito hindi. UP. UP na to. Ito lang, 16 lang. 16. O, gawin ko ng piso yan. Wala pang timbang yan, ha.
Sige.
17. O, yan, may 17 na.
Wow, may 17.
17 na. Suki natin. Mga kadyang, dito tayo sa mga suki natin. Ang panahon mga kadyang, medyo makulimlim. Ayan. Kaya, huwag naman sana tayo abutin ng ulan. Kulimlim mga kadyang. Kulimlim siya. Tayo tayo dyan mga kadyang. Meron din tayo mga suki dyan. Hmm? Oo, oh, pwede yan. Pwede. Pwede yan. Ano. Ayan yung camera natin. Labo, lumalabo. Camera. Ha? Okay, sige, no problema na. Oh. Saan yung mga ano mara, mga Wilkins mo?
Iniwan nila dun sa ano.
Ay, dito na kasi. Oh, puro buti, dami dito. Ayan, wala pa. Kailangan natin. Ito yung sa toyo, hindi nakukuha. Ayan. Okay na yan, nakukuha na yung lahat siya. Nakukuha na lahat siya. Ayan, so okay na. Ayan, ito, ang daming bote. Mga bote ng mantika. Mga kadyang. Mga bote ng mantika. Ayan, may 1.5.
Ayan, papunta tayo doon mga kadyang. Ayan, sa dulo na yan dyan. Ayan, antay ang suki natin dyan. Mga Wilkins, mga bote din dyan. Marami plastic, sari-sari. Ayan, samahan nyo ako mga kadyang. Ikarga muna natin to. Ayan. <laughs> Ayan, let's go. Ayan mga kadyang, sobra kalahati na tayo. Ayan. May karton tayo doon sa kabila. Ayan, mga suki natin dyan kung nandyan. Tingnan natin dyan sa dulo. Ayan, tanaw natin. Ayan. Ayan. <laughs> Okay lang ito. Okay lang yung ano. Ayan, mga plastic. For plastic. Oo. Ha? Sina? Bakit?
Pati si Sir, meron na ba? Uy, hindi to.
Ay, oo, bininta na niya na. Nagbinta na siya.
Hindi ko napansin.
Oo. Oo, sisi. Ayan, mga plastic na yan. Sako mo na, ma. Ang dami, sari-sari, mga lata, bote. Ayan. Si Miming, oh. Ano, Miming, sama ka na. <laughs> Ayan. Ayan, dito tayo sa suki natin.
May SPX kayo?
Ayan.
Ay, ah.
Ayan natin yung bote.
May SPX kayo ngayon, pick up.
Ayan, marami na siya bote. Ayan, meron, may Wilkins doon. Kunin natin doon sa dulo. Ayan, kita niyo sa taas. Oh. Ayan, may ano, moringa. Ayan, sa taas yan, taas ng bahay. <laughs> Ayan, ayan, sariling taniman sa taas ng bahay. Ah, sige, labas mo lang, labas mo bote mo. Ay, baklasin to. Baklasin na. Pwede to, pero babawasin natin. Oo, kasi may mga plastic kasi yan. Baklasin to mga plastic mo. Oh, ito, hindi rin ako, wala ito. Ang dami baklasin <laughs> dito. Ay, baklasin. Ito, babawasin natin. Hilig na ito, ba ito?
Oh, baklasin din to. Saglit lang, saglit lang ha. Ito pa, bote niya. Ito bote. Saglit lang muna ba, saglit lang. Lagay muna muna dyan, saglit lang. Ilan tong bote mo? 1, 2, 3, 4, 5, 11. Sige. Wait lang. Ayan, mga bote mga kadyang. Ito, mga bote mantika. Ito pa mga bakal. Kaso baklasin yan mga kadyang. Baklasin pa natin yun. Ito mga bote. Ayan, buhatin muna natin to. Malayo-layo yung sidecar natin nandun sa dulo. Ayan. Let's go. Bakal to. Bakal. Bakal. Oh, ito bakal to. Bakal pala to.
Bakal din.
Ayan. Sige, bakal. Walang halo, bossing. Puro bakal lang talaga.
Ay, repost mo rin para makita mo.
Ah, meron meron.
Kami.
Ah, may ano, mga taba. Oh, wala, puro bakal. Puro bakal na to. Sige, sige. Ayan, ano. Sige, plastic piliin natin. Ayan, dami tayong mga bote. Ayan. 1.5. Ito, mga bote ng mantika. Ayan, bote ng mantika. Ito pa, mga karton, plastic. Ayan, mga Wilkins. Parang malabo yung ano natin, no, mga kadyang. Malabo yung camera natin, no, mga kadyang. Oh. Camera. Ayan, medyo luminaw na. Lumalabo talaga. <laughs> Sige, bossing, salamat. Salamat, bossing. Ay, oh, kulang pa isa. Sige lang. Ha. Thank you. Salamat. <laughs> Ayan, papunta pa tayo dyan sa dulo. Marami pa tayong suki dyan. <laughs> Mapupuno talaga tayo. Ay, makakauwi na tayo mga kadyang. Suyurin lang natin tong street na to para maikutan natin kasi sa sunod na araw doon na naman tayo sa kabila. Kabilang street naman tayo. Ayan. Let's go. Let's go. Oh, meron pa dyan. Sige, baba ko na. Uy, bulok na yan ah. Sayang. Bulok na, sayang.
Ano yan, yero?
Hindi, tapaludo yan. Tapaludo.
Tapa yan eh.
Tapa yan. Hindi, yun. Tama yun. Yung isa.
Stainless yan.
Hmm.
Yung ano, yung rep na maliit.
Ha? Tingnan ko muna kasi ito muna, timbangin muna natin to.
Oh, meron pa doon.
Ah, sige, sige, sige. Sige, kunin mo na, ibaba mo na lahat. Eh, ito, Parlena. Ayan. Parlena. Ah, ang dami nagpapatimbang sa atin mga kadyang. Ito, tapaludo, mga bakal.
Oh. Bakal, tapaludo. Lambre. Ito may stainless. Ito pa, ito pa, ito. Antay pa natin si Busing. Nandun pa sa loob. Meron pa daw kalakal doon sa taas ng bubong nila. Ang kaway ka, Buboy, kaway. Uy, tumalikod si Buboy, natakot sa camera. Ala, sige, akyat ka na dyan, boy. <laughs> Natakot sa camera. Akyat si Buboy. <laughs> Yan, wala tayo mga kadyang. Makulimlim mga kadyang. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Yan, maraming ulap ang kalangitan. Yan, si Busing, meron pa. Ay, yung rep, Busing. Sige, dyan muna muna. Kasi baka hindi magkasya sa sasakyan ko. O, sa sasakyan sa sidecar.
Hindi, may iba naman bibili ito kung sakali.
Lagay mo na dyan.
Ganyan. Para matanggal ang kanan.
Sige, sige, sige. Ah, dyan, kumuha tayo ng bayad. Bayaran muna natin yung barya. Ayan. Ayan. Kulang yung pambayad natin. <laughs> Kulang natin kasi maraming bakal dito. Mga tapaludo. Ayan. Ayan, Busing. Ayan. Ito mga tapaludo na ito, mga bakal. Kaya lang ha, Busing. Sige lang. Ayan, may kabayo. Gusto niyo kabayo? Ayan. May kabayo pang exercise ata yan. <laughs> Ah, dyan. Nakuha natin. Dami na. Punong-puno na tayo. Ayan tayo. May tapaludo tayo. Bakal. Ito mga bakal mga kadyan. May pang exercise pa na ba ito? Ito karton. Ayan, mga Wilkins. Ang dami natin mga kadyan. Ito pa. Mga bakal pa ito. Ito. Karton. Kalan. Ayan, may babalikan pa tayo dun. Balikan pa natin yung mga tapaludo. May tapaludo tayo dun. Ayan. Ang dami nating nakuha dito. Sinalubong naman tayo ng mga suki natin. Maraming kalakal dito. Okay. Si Buboy oh. Oh. Si Philips ang 7 ginawang 9. <laughs> Ah, boy. Ah, boy, kaway, boy, kaway, oh, kaway. Ah, oh, ayos ah. Ayos ah. Puging ano ah. Alias Pugi ah. Ayan to. Buhatin natin ito. Buhat tayo, buhat.
Ayan, mga kadyang. Kahit medyo mabigat-bigat ito. Kapaludo. Nakatali. Ayan, let's go. Atin natin. Ayan, isang balik na lang tayo. Isang balik. Ay, mabigat yun. Babalikan pala natin yung timbangan. Balikan natin yung timbangan. Ay, mga si Haring Araw. Pasilip-silip. Oh. <laughs> Oh, kaway na! Okay na! Oh, ayan, yan, kaway, kaway, yan, yan, kaway, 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 sa YouTube, oh, kaway. Ayan, nandun kayo, panood kayo ha. Panood kayo ng mga video. <laughs> Mga bata. Hello, mga bata. Ayan, isa na lang balik natin para sa timbangan. Medyo mabigat itong mga isang tali na ito. Tapos na tayo mga kadyang. Tapos na tayo. Balik na natin ang ating timbangan. Kaway! Kaway! Ay, mga bulilit natin. Oh, ayan, ah. Ayan, oh, 7, ginawang 9, oh. <laughs> Aboy, ah.
PBS!
Pag-aral mabuti, Boboy, ah. <laughs> Balik na natin yung timbangan. Let's go. Pauwi na tayo mga kadyang at punong-puno na tayo. Ikakarga lang natin itong mga kalakal natin dun. Let's go. Ayan, last na tong ano natin. Kukunin natin sa suki natin dito kasi puno na tayo mga kadyang. Ayan. Ayan, dami na natin ikakarga. Ayan. Ito na lang, last na to. Sa bukas naman tayo mag-ikot kasi puno na tayo. Meron pa tayong mga ano dun sa kabilang street sa mga suki natin na ano, hindi pa natin nakuhanan. Ito lang muna. At puno na tayo. Ayan, dami natin, mga karton. Mga bakal, electric fan, ayan, upuan, ayan, yung mga bike na pang exercise. Ito, puno na tayo, mga kadyang. Ayan, natin ito. Tayo. Extension na tayo mga kadyang. Extension na tayo ng karton. Punong-puno tayo mga kadyang. Ayan. Tapos muna natin ito. Karga na natin para makauwi na tayo. Let's go. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, ito yung karga natin. Punong-puno tayo. Ayan. Ang dami natin bakal. Ayan, mga karton. Station na tayo. Wilkins. Ayan, yung mga electric fan tayo dyan. Ayan, electric fan. Ayan. Dami natin ano, karton, saka bakal. Ayan. Ayan, punong-puno yan mga kadyang, mga bote, plastic sa loob. Ayan, may Wilkins tayo. Ayan.
Okay na tayo mga kajang. Bye-bye na, bye-bye. Thank you for watching. God bless.
Thank you for watching mga kajang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajang. God bless. Bye-bye.